Po ang kaganapan sa... Ha? Okay, ano na napabuhat ko na kay Balbora? Ito po ang hearts mga kaganapan sa... Ayan. Ayan po sila. Busy-busy na po sila. Ayan. Sa Hearts Day. Ayan po, papunta na tayo sa room ng Emerald. Happy Hearts Day! Oh, bakit? Bakit sa... Sabi ko, sabi ko magsuot ng pula, di ba? Pula, hindi, ano ba yan? Hana, itim. Happy Hearts Day.